Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay, shout out kay Jay Ilacas.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Pagkatapos magbigay ng mga tagubilin sa kanila, mabilis na lumipad pabalik si Han Sanchen patungo sa sementeryo nang hindi huminto. Nauubos na ang oras, at wala ng oras si Han Sanchen para gumawa ng iba pa. Sigurado, ang langit ay nagsimulang lumiwanag ng bahagya sa oras na ito. Halos kasabay nito, nagsimula na rin ang kalaban ng panibagong yugto ng pagkilos. Sa pagkakataong ito, ang kabilang partido ay nagsagawa ng operasyon ng napakabilis, halos sa pagdating ng oras, isang malaking bilang ng mga tao ang agad na naglunsad ng paghahanap at pinaliit ang saklaw. Pinangunahan ng nangungunang elder mula sa huling pagkakataon ang iba pang tatlong matatanda. Search for it all for me, damn it, this bunch of bitches can really run away and are so damn smart, they actually trick us. Tama, dapat nasa likod natin tong mga to. Fuck. We were chasing so fast that we forgot that these guys would stop in the middle. According to current estimates, these guys are very likely to shrink back again. Look for them, and I look for them hard. Maraming tao ang nagalit, at ang galit na ito ay talagang halata. Sa huling pagkakataon, hayagang pinukaw nila sila, at nagdusa sila ng ilang pagkalugi sa kanilang mga kamay. Ngayon, kailangang umikot ang mga ito sa paligid nila kahit na gusto nilang tumakas, at hindi na nila ito matiis. Pag nahuli ko sila, damn it, don't worry, sasampalin ko talaga ang balat nila, pupulutin ang buto nila, at iinom ang dugo nila. Ang grupong ito ng mga tao ay labis na napupuot, para kay Han Sanchen at iba pa, ang tanging magagawa nila ay pumatay ng mabilis at wala ng iba pa. Hindi nagtagal matapos magsalita ang nangungunang elder, ang mga tropa ay nagmarcha pasulong ng ilang milya, biglang, may mga pagsabog ng kaguluhan sa unahan.
Ang dakilang elder ay biglang nagwagayway ng kanyang kamay, at ang buong hukbo ay tumigil kaagad. Pagkaraan, mabilis na tumakbo ang kawal sa unahan. Nakakita ako ng apat na matatanda, apurahang sabi ni Xiaobing. Bahagyang sumimangot ang dakilang elder, anong nangyari sa unahan? Bakit nakarinig ako ng mga sigawan at away sa unahan? Nadiskubre ko kaya ang mga lalaki at babae na iyon. Bumalik sa mga matatanda, nakita namin ang kaaway sa unahan, ngunit narinig ang pag-aalinlangan ng sundalo, ang matanda ay lubhang kakaiba at nagmamadaling nagtanong, ano? Gayunpaman, ito ay medyo hindi inaasahan. Sabihin mo sa akin, huwag mong sabihin sa akin. Oo, natagpuan nga ang kalaban, ngunit dalawa lang ang kalaban. Dalawang magkaaway. Sumimangot ang dakilang elder at sinulyapan ang iba. Di ba dati tatlong lalaki, dalawang babae at limang tao? Bakit dalawa lang? Baka may plano sila. Pang-apat, masyado kang maraming iniisip, ang pangalawang matanda ay sumanggot ng masama. There are 5 people on the other side, bakit? Do you think the other side is half a million people? Oo, pang-apat kuya, masyado mo talagang iniisip to, 5 lang ang nasa kabila, kahit magkagulo sila, sa huli 5 lang sila, anong ingay kaya nila? Medyo napahiya ang ikaapat na bata nang sabihin ito ng ilang tao, ayokong isipin ang mga mandaragat na tumulong sa kanila noon, paano kung? Iwinagayway ng unang elder ang kanyang kamay, buti na lang at maraming aspeto ang naiisip ng pang-apat na kapatid. Sa katunayan, nagkaroon ako ng mga alalahanin tungkol dito noon, ngunit nagpadala ako ng isang tao upang suriin at walang mga mandaragat sa paligid. Na-detect na rin ng mga tao natin dati pagkatapos nilang tulungan ang mga taong iyon, nagkalat sila at parang may hinahanap. Sa panahon ngayon, imposibleng bumalik sa oras para tumulong. Tama ang elder. Mayroon din tayong mga surveillance troops na nalaman na walang malapit na mga mandaragat. Sa makatuwid, kahit na ang ilan ay maaaring sumuporta sa kanila, ang kanilang bilang ay hindi man lang nakakatugon sa ating mga kinakailangan sa pagsubaybay. Kapag hindi natugunan ang iniaatas na pagsubaybay, nangangahulugan ito na ang bilang ng mga mandaragat ay hindi sapat upang magdulot ng anumang estratehikong banta sa kanila. The fourth child nodded. Since everyone has made such the rough arrangements, I really have nothing to say, let's just listen to everyone. Parang na-realize din niya na hindi ito maganda, ang dakilang elder ay hindi nagmamadaling i-veto ito kaagad, na nagsabing, makatwiran din ang pag-aalala ng ikaapat na bata, tutal, sinusunod din ng puwersa pagbabantay ang ating mga kilos, kung hindi masusunod ang likuran, hindi tayo makakasunod, ito ay posible sa ilang mga mandaragat, sa ganitong paraan, ang aming grupo ay madaling ma-take mula sa likuran. Panipi, mas interesado siyang maghanap ng hakbang para makababa ang ikaapat na anak.
Kung tutuusin, ako ang pinakamatanda sa mga matatanda, kaya madalas ay kailangan kong magpakita ng halimbawa para sa pagkakaisa ng lahat. Sa makatuwid, para sa kanya, kahit na ang pagsasalita ng ikaapat na bata ay medyo labis, ito ay isang positibong paalala kung tutuusin. Sa makatuwid, hindi siya dapat magpatibay ng isang suppressive na diskarte, ngunit dapat magpatibay ng isang nakapagpapatibay na diskarte. Kung hindi, sino pa ang handang magbigay ng payo sa hinaharap? Ilang iba pang mga tao ang nagsabi nito nang makita nila ang matanda, at mahirap magsabi ng anupaman. Ang ikaapat na bata ay tumango ng may pasasalamat sa matanda upang pasalamatan siya sa paglutas ng sitwasyon sa kritikal na sandali. Matapos ito, ang dakilang matanda ay sumugod sa mga kawal sa ibaba at sinabi, magtanong ka agad sa isang tao na hulihin ang dalawang taong iyon, huwag mong ipagpaliban ang ating pagmarcha dahil sa kanila. Oo, lahat ay gustong patayin ng mabilis si Han Sanchen at ang kanyang barkada, kung dalawa lang ang tao, masyadong hindi komportable na patayin sila. Oo, sinunod ng sundalo ang utos at bumaba. Hindi nagtagal, tumigil ang labanan sa harapan, at kaagad pagkatapos, nahuli sina Lucien at Erho. Oo, sa sandaling ito, sino pa kaya ang dalawang magkaaway bukod sa dalawang ito? Pagkalabas ng dalawang tao sa sementeryo ay nagsitakbuhan sila, bagamat nagkaroon sila ng pagkakataong hindi mahuli, sa huli, ang swerte ay palaging isang fluke. Nahuli sila ng walang anumang suspense. Inihagis ito ng ilang kawal sa harap ng matanda, at natakot silang dalawa. Hindi maganda ang kanilang cultivation level sa simula, sa sandaling makatagpo sila ng isang kaaway, hindi nila kailangang magkaroon ng mataas na antas ng paglilinang, basta mas marami ang tao kaysa sa kanila, halos wala na silang puwang para lumaban. Sa makatuwid, mabilis silang nahuli at labis na natakot matapos mahuli. Lolo, Lolo, huwag mo kaming patayin, huwag mo kaming patayin. Oo, lahat tayo ay mga taga-nayon sa nayon, at wala tayong intensyon na lumabag sa mga patakaran. Please, iligtas mo kami. Kill us, and you will dirty your hands, ano tayong dalawa? We are just bitches. Pagkatapos ng mga salita ay nahulog, ang dalawang tao ay kumatok sa kanilang mga ulo, saglit, parang dalawang apo talaga ang magandang ugali ng dalawang tao. Sinulyapan ng dakilang matanda ang dalawang tao, pagkatapos ay sinipa sila sa lupa. If you break the rules, you will inevitably die. However, this time you guys are a group of people instead of just one or two people. So, para sa akin, maliliit na hipon lang kayong dalawa, at ang focus ko ay sa tatlo pa. Kung gusto mong mabuhay, sabihin mo na lang sa kanila ang kinaroroonan ng tatlong tao, at maiisip ko ito.
Pagkarinig nito ay mabilis na nagkatinginan sina Lucien at Er. Ho, nag-aalalang tanong ni Lucien, "Lolo, totoo ba? Pinaalis mo ba kami pagkatapos naming sabihin sa iyo ang kanilang kinaroroonan? Stop talking nonsense. Figure out your own position now. This is not the time for you to bargain. You are all fucking grasshoppers that we can crush to death anytime, so, if you want to survive, take the initiative yourself, be more honest and make you grandpas happy." Ang ikaapat na bata ay nagsalita sa oras. Nanlumo si Ero na nabangga si Lucien at bumulong, "I told you to come out, if you insist to escape alone, we might as well stay where we were. At least hindi natin kailangang mamatay ngayon. At least, hindi mo kailangang tratuhin na parang apo." Pagkarinig sa mga reklamo ni Erho, galit na galit si Lucien, hindi ba ginagawa niya ito para lang mabuhay? Pero sino ba naman ang mag-aakala na mahuhuli siya ng ganoon kabilis? Stop fucking nonsense. If you don't want to come out with me, I can put a fucking knife on your neck and force you to do it. Tapos ayaw mo rin ba? Ngayon, kung may mangyari, mangyayari yon, and we both have to admit na malas tayo, you know. Damn, what are you two mumbling about? Hindi mo naman kami sineseryoso ha. Naiinip na nakinig ang ikaapat na bata at hinampas ang ulo nilang dalawa. Ang dalawa sa kanila ay may sakit, ngunit sila ay nagtakip ng kanilang mga ulo at hindi nang ahas na gumawa ng anumang pagtutol sa ilang sandali. Ano sa tingin mo, sabihin mo o hindi? Malamig na sabi ng dakilang elder. Agad namang lumuhad si Lucien, sabihin mo sa akin, sabihin mo sa akin, kung ano ang gusto mong malaman, sasabihin namin sa iyo, hindi lang kung saan sila nagtatago, kundi kahit ibang mga bagay. Pagkarinig nito ay nagkatinginan ang apat na matanda at hindi maiwasang mapangiti ng malamig. Malinaw naman, ang gayong resulta ay matagal nang nasa loob ng kanilang mga inaasahan. Siyempre, ang pinakamahalagang bagay ay malalaman nila sa lalong madaling panahon ang eksaktong pinagtataguan ng iba pang tatlong tao, para mabilis nilang mahanap ang ilang mahahalagang bagay. At mabilis na kumpletuhin ang kanyang paghihiganti. Then let's talk about it one by one. The more you talk, the more you will natural be happier, and the happier we are, the greater chance of survival will be. Gayunpaman, huwag mo akong sisihin kung bakit hindi kita pinaalala. Kung gusto mong sabihin, sabihin mo ng maayos, dapat totoo ang bawat salita, kung hindi, kahit kalahating salita ay mali sa amin, mamamatay ka anumang oras. Tiyak na hindi kami gumagawa ng anumang biro. Sa pagbabanta ng ganito ng pang-apat na anak, mas natakot silang dalawa.
Si Lucien ang unang nagsalita, actually, hindi naman kami nakalayo. Mabilis kaming bumalik sa sinaunang puntod pagkatapos kang maalis. Sinaunang libingan. Sumimangot ang dakilang elder, talagang nagtatago sila dyan. Sa pag-aakalang hindi naniniwala ang kabilang partido, si Lucien ay natakot at lumuhad sa kinatatayuan at yumuko, "Lolo, talaga, sa lugar na iyon, kung magsinungaling ako sa iyo, wala akong magiging kaapo-apuhan." Sinulyapan ng dakilang elder ang tatlo pang matanda, at tumango silang apat sa isa't isa. Bagamat hindi masyadong malaki ang posibilidad na mapunta sa sementeryo para sa kanilang apat, naisip naman nila ang posibilidad na ito. Ang pangalan ng aming pinuno ay Han Sanchen. Sinabi niya na ang pinakamapanganib na lugar ay ang pinakaligtas na lugar, sino man sa inyo ay maaaring maisip ang lugar na iyon sa unang pagkakataon, ngunit dahil lang sa iniisip ninyong lahat na sila ay malamang na naruroon, kung gayon ay naruroon ito ay lubhang mapanganib, at imposibleng magtago doon ang mga ordinaryong tao. Ngunit kung iisipin mo ito pabalik, iyon mismo ang pinakaligtas na lugar. Tumango. Ang dakilang matanda, ito ay talagang isang lohika, sa totoo lang, lahat sila ay agad na nag-isip kung ang grupong ito ng mga tao ay magtatago doon. Gayunpaman, pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito ng mabuti, agad kong ibinasura ang ideyang ito. Magiging hanggal kaya ang kalaban para pumunta sa halatang lugar na iyon? Ang mga normal na tao ay malamang na maghahanap ng bagong taguan. Sa makatuwid, kung doon sila magtatago, talagang pinakamadaling hindi nila papansinin. Sige, magkwento ka, medyo maganda ang mood ko ngayon. Hiniling din ni Han Sanchen ang mga sundalong hipon at alimango mula sa palasyo ng tubig na tumulong, nangako na ang Dragon King na magpapakilos muli ng hukbong 500,000 kawal dito. Tumigil sandali si Lucien. Gusto niyang makita ang reaksyon nitong grupo ng mga tao. Kung ang grupong ito ng mga tao ay tinatakot ng kalahating milyong sundalo at general, nangangahulugan ito na maaari silang magkaroon ng bagong kumpiyansa. Ibig sabihin, gagamitin nila ang pagkakataon para pakawalan sila, kung hindi, kung dumating ang hukbo upang patayin sila, mamamatay sila ng walang lugar upang ilibing. Gayunpaman, ang mga resulta ay nag-iwan sa kanila na medyo nabigo. Dahil ang apat na taong ito ay hindi nagpakita ng anumang takot. Nang makita ito, alam din ni Lucien na ang kanyang huling pag-asa ay nasira, at masasabi lamang niya sa kanila ang sitwasyon ng tapat, umaasa na ang mga taong ito ay maaaring palayain siya. Gayunpaman, hindi mo kailangang mag-alala, nagpunta na ang mga taga-Dragon King para maghanap ng para sa Han Sanchen, kaya napakalayo ng mga pinupuntahan nila, kung gusto mong makabalik sa lalong madaling panahon, huli na ang lahat. Muling tumango ang dakilang matanda na may kasiyahan, ang impormasyong ito ay naaayon sa kanilang kasalukuyang katalinuhan, na nagpakita rin na ang dalawang lalaking ito ay hindi nagsisinungaling.
What you said is pretty good, unfortunately, we also know these things. I think you should tell us something na hindi namin alam. Oo, kung may gusto kang sabihin, magsabi ka lang ng confidential. Huminto si Lucien, tumango, at nagmamadaling nagsabi, oo, oo, mayroon kaming pinakabagong eksklusibong balita. Sana lang talaga mabitawan mo kami. Depende kung gaano ka-confidential ang sekreto mo, kung may halaga, oo. Okay, yung una, wasak na yung vent sa taas ng sementeryo, isa lang main entrance yung makapasok, at pinabayaan nila yung kakaibang baka na magbabantay doon. Ang layunin ay upang maantala ang iyong oras hanggat maaari. The only purpose of delaying time is to wait for the shrimp soldiers and crab generals. Do you want to know when all the shrimp soldiers and crab generals?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!